Magandang umaga po sa inyong lahat. <laughs> Ako si Pao. Samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Ilang taon na rin po ang nakakaraan nang ako'y maulila. Namimiss ko ang kalinga ng aking ina at ang mga lugaw sa isang Chinese restaurant, mga dates namin ng aking ama. Ito yung mga kwento na punong-puno ng pag-asa at pagmamahal. Ito yung mga kwentong aking ibabahagi at ibabahagi hanggang sa huling hininga ko sa aking mga mahal sa buhay at ang aking mga anak. Kapatid, how do you want to be remembered? Gusto niyo bang maalala na punong-puno ng sakit, pait, at regrets? O gusto nating maalala na punong-puno ng pag-asa at pagmamahal? Ang mabuting balita sa araw na ito ay galing sa panulat ni Lucas 9:7-9. Dito, mapapansin natin ang pagmumuni-muni ni Herodes tungkol kay Jesus at kay Juan Bautista na kanyang ipinapatay. May assignment po ako sa ating lahat. Kapag tayo'y dadalaw sa puntod ng ating mga mahal sa buhay, I want you to focus sa puntod. May mga bagay tayong gusto kong mapansinin natin, no? Ay mga nakasulat doon, ito yung pangalan ng namatay, petsa ng kapanganakan, araw ng kamatayan, at higit sa lahat, ang isang maliit na dash. Nawa, ating punuin ng pagmamahal at pag-asa. Great memories, yung maliit na dash na yon. Nawa, kasi yan ang magiging gabay ng susunod na henerasyon. At nawa, punuin natin ito ng pagmamahal. Dahil ito ang buhay na maghahanda sa atin. Lalo't higit kapag kasama na natin ang ating pinakamamahal na si Jesus. Amen. Kung kayo po ay na-bless itong simpleng reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli ako po si Pao na nagsasabing, simulan na natin na punuin ng pag-asa ang dash na yan. If you have been inspired, please share this to your friends and loved ones. Tandaan natin, ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Take care.